Congresswoman ng 2nd District ng Pampanga. At inaasahang siya ay mananalo. Ang aming tanong, kung ikaw ay papalaring manalo at si Ginang Gloria Arroyo ay magiging miyembro ng Kamara at mapipiling Speaker of the House, ano kaya ang maidudulot nito sa iyong administrasyon? Timer please, 2 minutes. Ready, timer please. Ginoong Teodoro, you have 2 minutes.
Dalawang bagay po yan. Bilang Pangulo ng Bansa, tayo po ay may sinumpaang mga katungkulan to head the executive department of the government and to implement the laws. Miyembro po, kung sakasakaling manalo ang Pangulong Arroyo, ng lehislatura at ang trabaho po nila ay gumawa ng batas. Bagamat naamin ko po magkapartido kami, so inaasahan po natin na ako po bilang pinuno ng Lakas Kampi CMD, susunod po ang magiging kongresista kung manalo si Pangulong Arroyo sa mga pakay at plataporma na itinalaga ng aming partido na pinangungunahan ko.
Thank you, Ginoong Teodoro. Mr. Estrada, sir, you have 2 minutes.
Sa akin po, with due respect to Secretary Teodoro, sa akin po hindi ako naniniwala na bakit tatakbo pa ang Pangulo, naging Pangulo ng Pilipinas bilang congresswoman o kongresista. Yan ay parang naiinsulto ang Office of the President. Nandun ka na sa itaas, nakapaglingkod ka na ng 6 na taon. Sumobra pa nga, pati yung aking 3 taon kalahati, kinuha pa. Hindi pa ba siya na kontento doon? Sa aking pananaw ay out of delicadeza, kailangan eh, she should give due respect to the Office of the President. That is very demeaning. O, English yan, ha? To the Office of the President. Kaya sa aking pananaw ay hindi na dapat tumakbo ang isang naging Pangulo sa mababang posisyon pa kaysa sa Office of the President.
Ginoong Estrada, you still have a few seconds. Ito po lamang ay follow-up. Ano ho ang hindi ho kayo papayag, pakiliwanag po lamang sa ating po katanungan na maging speaker si Ginang Arroyo?
Ah, hindi po. Hindi nga ako mapayag na maging congresswoman siya.
Thank you, Ginoong Estrada. Mr. Perlas, you have 2 minutes. The time starts now.
Okay, gaya ni former President Estrada, I think it's a huge shame na tatakbo pa si Arroyo Pag ako po ang pinaupo niyo sa Malacanang, ito po ang magkakaroon po ito ng pagkataon upang makita po natin ang difference po ng tunay na pamahalaan at tunay na government po. Let's say, Speaker of the House siya. Dito po, magandang, magandang kwento, magandang opportunity po para sa ating bansa na makita po ang difference, ang tunay na diferensya po ng new politics tsaka old politics. Magkakaroon po ito, yung pinramis ko po kasama sa akin campaign, na hahabulin ko to the greatest extent possible kung ano mang mga nasala ni Arroyo, hahabulin ko yun to the extent that is possible within the law, and hindi po maghihinto yon. And pag ihaharang niyo po yon, then I think ang marami naman batas dyan po na pwedeng implement, magkakaroon po tayo ng tunay na pagkakapilian po sa new politics saka sa old politics. Ito po mahalaga kasi akala niyo po, ito po ang panahon natin po, akala ni Arroyo na old thinking pa po ang mga Pilipino. Karamihan po ng Pilipino naghahanap na po ng pagbabago. It's going to be very different po sa 2010. Sawang-sawa na po ang Pilipino to traditional way of politics, especially exemplified by Arroyo. Ito po ang ating papalitan at lalagang lalabas po ito of conflict po nitong new politics and old politics. And at the same time po, if there is a space for legislative executive chance to cooperate on certain issues po, pwede rin yun po as long as it's based on principles. Thank you.
Thank you, Ginoong Perlas. Atin po lamang uulitin po ang ating katanungan. Kung ikaw ay papalaring manalo at si Ginang Gloria Arroyo ay magiging miyembro ng Kamara at mapiling Speaker of the House, ano kaya ang maidudulot nito sa inyong administrasyon? 2 minutes.